Ganap nang batas ang panukalang itaas sa ten thousand pesos ang teaching allowance ng mga guro. Pinuri ito ng isang teachers group pero patuloy rin daw silang mananawagan na itaas din ang sweldo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Kapos na nga ang kita, abonado pa. Ito ang karaniwang reklamo ng mga public school teacher dahil sa kulang-kulang na school supplies sa mga paaralan. Kaya para maayos ito, nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act eleven nine nine seven o ang Kabalikat sa Pagtuturo Act.
Finalized version of Senate Bill Number one nine six four and House Bill Number nine six eight two shall now be known as Republic Act Number one entitled An Act Institutionalizing the Grant of Teaching Allowance to Public School Teachers and
Sa ilalim ng batas na ito, magiging sampung libong piso na ang teaching allowance ng mga guro mula sa kasalukuyang limang libong piso.
For decades, they have willingly taken on the burden of having to spend their own money on classroom supplies to aid them in teaching. They embrace this wholeheartedly as their responsibility, as part of their duty as teachers, as part of their vocation. With the passage of this law, we are easing some of the burden that you carry each day.
Simula pa sa susunod na taon, makukuha ng mga guro ang mas malaking allowance kapag naipasa na ang twenty twenty-five General Appropriations Act. Exempted ito sa income tax dahil gagastusin din naman ito ng mga guro para sa teaching supplies.
Teachers teach because they feel they have to teach and they want to teach. And that's why we must give them the support so that they are allowed to do precisely that.
Tinawag naman itong tagumpay ni A C T Teachers Party List Representative France Castro na siyang principal author ng panukalang batas.
Tagumpay sa mga teachers na talagang walang sawa for thirteen years na nagkampanya, na naglabi, uh, talagang gumawa ng iba't ibang mga creative na pamamaraan para mapansin itong ating panukalang batas na ito. So ito po ay sa inyo, you deserve it.
The building blocks of a modern and responsive educational system.
Present sa signing ceremony ang mga legislador na sumulat ng batas, pero absent ang kalihim ng Department of Education na si Vice President Sara Duterte.
A nation where people's needs are attended so they can concentrate on teaching.
Nagpasalamat naman sa pamahalaan ng Teachers Dignity Coalition, pero giit ng grupo, patuloy pa rin silang mangangampanya para taasan naman ang sweldo ng mga guro. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.